Unang round ng negosasyon para sa tax treaty ng Pilipinas at Hong Kong naging matagumpay. Kumpiyansa ng mga negosyante, tiyak na lalakas pa. Si Melany Valdoz-Reyes para sa balita.
Radyo Pilipinas. RadyoPilipinas Report.
Matagumpay na naisagawa ng Pilipinas at ng Hong Kong Special Administrative Region ang unang round ng negosasyon para sa isang tax agreement na layong palakasin ang ugnayan pang-ekonomiya at hikayatin ang mas maraming pamumuhunan sa pagitan ng dalawang panig. Pinangunahan ng Department of Finance at Bureau of Internal Revenue ang negosasyon para sa Comprehensive Agreement for Avoidance of Double Taxation and the Prevention of Fiscal Evasion with Respect to Taxes on Income noong Mayo 2025. Layunin ng CDTA na tanggalin ang dobleng pagbubuwis sa kita, pigilan ang fiscal evasion, isulong ang kalakalan at pamumuhunan, palakasin ang mekanismo ng pagpapalitan ng impormasyon, bawasan ang hadlang sa buwis para sa mga negosyo at individual at paigtingin ang ugnayang pang-ekonomiya. Suportado ito ng agenda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na lumikha ng isang patas, malinaw at investor-friendly na sistemang buwis na magbubukas ng mas malawak na tiwala ng mga negosyante at tuloy-tuloy na pag-unlad. Nagpasalamat naman si Finance Secretary Ralph Recto sa Revenue Operations Group at BIR sa kanilang mahusay na pamumuno sa negosasyon. Anya, isa itong konkretong hakbang para sa mas malalim na integrasyong panrehiyon at mas mataas na kumpiyansa ng mga investor sa Pilipinas. Dagdag pa ng kalihim, ibig sabihin nito ay mas maraming kalakalan, trabaho at tagumpay para sa bawat Pilipino. Para sa Bagong Pilipinas, Melany Valdoz-Reyes, Radyo Pilipinas, RadyoPubliko.